Okay, so pag tumakbo ng mabilis yan guys, hahabulin natin yan. Makikita na yung hinahanap niya. Sige. Wing, wing, wing. Ting. Yon, what's up sa mga inyo mga kaidulo ko? Nandito na naman tayo sa ating vlog for today. Pupunta tayo ng MARELAQUE guys. So yun nga, nandito na nga tayo sa MARELAQUE, no? So dire-diretso lang tayo guys. Gusto kong malaman kung ano nang mangyayari dito sa MARELAQUE. Kasi itong mga nakaraang buwan, may na-aksidente dito guys. Yung dito sa may Manukan, sa may Tanay. So na-aksidente siya guys. May nangyaring masama sa kanya. So condolence sa'yo Paps, no? Sana'y ingatan ka ng Panginoon dyan sa kung saan ka man ngayon. So yun nga guys, ang ating vlog ngayon. Iba-vlog natin kung kumusta na kaya yung MARELAQUE. Ano? So let's go! Sabay-sabay natin panoorin itong aking konting vlog ngayong araw na to. So ito na guys. Ang MARELAQUE ngayon. So ito na siya. Medyo maaliwalas. Walang gaanong nagbabanking, banking, banking. Maayos na ang ating kadaanan. Presko yung hangin. Diba guys? Ang sarap umakyat dito kasi ang lamig. Ang lamig ng bundok. Kaso lang itong mga nakaraang buwan, marami kasing nagbabanking guys. So pag umakyat ka dito, nababahala ka sa iyong kaligtasan dahil maraming bumabanking. Ang problema, baka madamay ka. Diba? Hindi naman problema yung bumabanking guys. Ang sa akin lang naman, pag bumangking kayo, doon na lang sa racetrack ninyo gawin. Kasi pag dito niyo ginawa yan sa public place, dito sa MARELAQUE Highway, maraming mga taong dumadaan dito na hindi natin alam, mga inosenteng taong dumadaan lang dito, nadadamay pa natin sa ating kabangking-banking pag tayo ay naaksidente dito sa lugar na to. So, buti na lang at wala nang bumabanking. May mga cameraman akong nakikita guys. May mga puno akong nakikita ang mga
Binabaybay natin yung MARELAQUE Highway dahil mapapansin mo yung lamig ng hangin dito. At saka wala sa ngayon, wala na ganong nagbabanking-banking guys kasi may mga uhuli na sa bawat station dito sa bangkingan.
Pero hindi din naman perfecto na bawat ano, likuin, may nanghuhuli. Ano ba, napaka ano pa nila, maayos na nagbago. Kasi may speed limit dito, 50 kph lang. So ito na yung Big C guys. Natatawag tong Big C dahil malakas yung ikot na pag ano. So ayun o. Yan, meron kasi mga cameraman dito. So see, di ba? So yan, ito yung Big C. Yan, ang habang ikot nyo. Tapos yun, accident prone area dito guys. Marami dito mga accident sa lugar na to. Kaya mag-iingat-ingat tayo dito. Oo. Dahan-dahan lang natakbo. So, tapos meron mga tambay, di ba? Yan, ito yung madalas may aksidente dito kasi sobrang yung liko na pag ano. <clears throat> Oh, see? Oh. Tapos yung mga ganong bulagaan guys, no? Dapat hindi ganun ginagawa ng mga riders natin. Pero sa susunod, ingat tayo pagtawid ng mga ganun kasi yan, double yellow lane, bawal talaga tayo tumawid dyan, bawal kumaliwa, bawal tayo mag U-turn. So, bawal din tumawid. Basta naka double yellow lane. No? So, ganun. Shout out sa'yo, Babs. Mahuhuli ka 50 speed limit dito, Babs. Di ba? So, ito na yung MARELAQUE ngayon. Wala na gaano nagbabangking dito kasi ano na yun, pinagbabawal na talaga nila. Hinihigpitan na guys dahil doon sa namatay doon sa ano, hindi, sorry. Oo nga, namatay na aksidente. Na-aksidente doon sa Manukan. Sinusundan natin si Babs, so, ganda ng motor mo. Eee, shout out sa'yo, Babs. Hahabulin ko ito mamaya guys. Pag tumakbo na mabilis yan, hahabulin ko yan. Makikita niya yung hinahanap niya. <laughs> Subukan lang talaga niya ang pangitaan ngayon. Magbabangkingan talaga kami kaya di ba mahuli. So ito na yung Big C guys. Sa ngayon tahimik na yung Big C, wala na gaanong na gano'n, nagbabangking-banking na gano'n, di ba? Kasi meron na speed limit dito, meron silang mga karatula na bawal talaga magpatakbo ng mabilis dito. So kung dati nagagawa nilang bumangking dito, ngayon hindi na guys. Hindi na nila nagagawa ngayon. LTO yun ah. Parang sila na yung bumabangking ngayon dito. <laughs> Okay, so malapit na tayo sa Manukan. Ngayon guys ay linggo nga pala ngayon. So dapat marami dito dapat mga riders na naglalaro. Pero sa ngayon na wala nang ano, may mga mahuli na katulad nito nila sir, may checkpoint na. Meron mga nakaabang dyan ng mga police, PNP patrol, highway patrol. O di wala na silang ano, huli. O di ba? O meron nang huli dito, kabilaan. So, di ba? Ano ba bang naano na? Wala na sila dito ano, wala na tumatakbo ng mabilis doon o doon, meron tawid-tawid. Wala na guys, stop na yung karera dito. Napaka ano na, safety na.
Yun, so yun lang guys. Dito nag-stop ang karera dito sa MARELAQUE, no? Grabe yung mga karera dito guys nung time na wala pang mga HPG dyan, wala nang aksidente. So ayun, salamat sa Panginoon, eh wala na ngayon. So yun lang guys ang aking vlog for today. Salamat sa panonood nyo guys hanggang dulo. So hanggang dito na lang. Rammotovlog2.0.